Yes. Hi guys, nandito na kami. Nakita kami ni Eunice.
<laughs>
Ito na oh, look. Grade, second year high school dyan. Ito, hindi ko alam, building up and down. <laughs> No. Ang lawak, grabe.
Laki na improvement.
Ang laki na no.
Di ba mataas ito na ano Noon, wala na.
Oo.
Nawala na yung mangga.
Ang dami na nakano. Ang ganda.
Oh, school canteen na nila dyan.
Ah, iba na.
Oh.
Na yung improvement, no?
Oo. Yan, may mga gripo-gripo yan. Kaya nag-COVID-19 tayo.
COVID, COVID. Oo nga. And guys, nag-tour kami sa canteen namin. Oh. Yan yung canteen namin. <laughs> Oh, yun.
Yun pa yung office building na Principal's office.
Kaya nga. Oh, di ba? Yan dyan noon, hindi ko niya noon. Open pa yan dyan noon eh.
Oh.
Sorry, sorry, sta guys.
Dito, up and down na.
Oh, up and down the building. Until 12.
Oh, grade 9 daw.
9. Oh. Asa na kayo ba ni Montera? Di ba dito?
Diyan.
Ah, okay. No.
Sa likod nito. Ganyan pa rin yung view niya. Hindi pa
Oo nga, ganun pa rin noon. So ito, no. Hindi pa. Parang nawala yung third year. Asan na yung third year na room?
Yung building natin noon ng Indas, oh. Yan ba yun?
Ayun doon na. Hindi ko na matandaan.
Wala na.
Parang iba na talaga.
Iba na gani. Yung Indas.
Ito lang yung walang pinagbago. Ito yung flag.
Oh, yan ang flagpole. Ito ang playground, oval natin.
O, dyan yung daanan natin palabas sa kantin, no?
Oh, dyan ang main gate.
Dagan na natin. Hmm?
Saan pala sana kayo magpunta kanina? Bakit doon kayo magpunta?
Bahay ninyo. Gusto mo bang bahay ninyo? <laughs> Nakalimutan ko na.
Doon man kami dumaan.
Ah, okay.
Kaya wala naman dyan, oh.
Ay, close na yun dyan. Ah, Ay, sira.
Sira. Lubak-lubak.
Okay. Balik naman kami. Wala na kaming hinintay. Wala na yung hinintay namin batch namin.
<laughs>
Let's go na. Na-miss ko na yung pan namin, oh, school.